Nandito yung mga kasama natin, oh.
Tagal niya, inaantay namin kanina pa namin.
Ayan. Thank you, thank you.
Sa'yo to.
Bro. Ayan, thank you so much kay Brando. Paring Brando.
Luka mo, eh, tatay?
Uy. Ge. Pre. Ingat, ingat. Ayan, mga kanoypi, yung take out natin. <laughs> Wala na tayong paglagyan dito sa likod. Kasya pa. Ayan. Thank you so much, paring Brando. Happy, happy birthday sa anak mo. Happy first birthday. What's up, mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo, mga Kanoypi. Tapos na kaming nagsimba kanina nila Mrs. at Bibi Maika. Bali, anong oras na, mga Kanoypi? 11:21 na ng umaga. Ayan, mamamasada tayo, mga Kanoypi. Nandito si Mia. Bali, susunduin natin mamaya si Auntie Libby. At dadalhin natin sa may San Vicente, yung kanilang simbahan doon. Bago siya umuwi ng San Manuel, Pangasinan. Ayan. Sayang nga hindi natin maihahatid doon sa bahay nila sa San Manuel kasi nga may magsusundo sa kanya, mga Kanoypi. Sayang din yon. Arkila din sana yon, mga Kanoypi. So tanong na lang natin mamaya kung nakausap na niya yung magsusundo sa kanya. <laughs> Para tayo din yung maghatid na naman sa San Manuel, di ba? Dagdag kita yon. So lalabas tayo at mamamasada para may pangbili ng ulam. At syempre allowance na rin yan bukas, mga Kanoypi. Baon niya sa school, no? Bali, mamaya, mga Kanoypi, kung mahatid natin si Auntie Libby sa simbahan, at bibili tayo ng gulong na kagaya nito, yung gamit ni Mia. Nagpapabili kasi si Kuya Wiltan ng gulong na dalawa. At mamaya maghahanap ako. Kahapon nagtry akong maghanap, kaso lang walang available na ganong gulong, yung power tire. Ang available doon yung Leo na Raptor type. Kaso mabilis mapudpud yun mga kanoypi. Parang mas maganda itong power tire na gulong, mas matibay. Kaya yun yung hahanapin nating brand ng gulong mga kanoypi. Right? Samahan nyo ako. Mamaya maghahanap tayo. Ayan mga kanoypi, ang daming tricycle dito. 2, 4, 6, 6. Yan ay. Ado kayo?
Seleksyon. Awa, nagkapsat na rin. Nagpusa kami ito tayo. Opo, kumuwaroy. O, kurwaran. Nagsawas pa yung pasada.
Dagamos mo eh.
Yan. O, kinawa na, wanay. Kumapo yan, kamusan.
Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa pastry at susunduin natin si Auntie Libby. Siya yung magiging buhay na mano natin <laughs> mga kanoypi. Wala namang pasaheros dyan eh. Yan, magantay tayo. Antayin natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandiyan na si Auntie Libby. Antay.
Napang ka nag-isa.
Uwin, tatay.
Ay, siranda ko na to. Awan tita o dida.
Oo.
Ay, hindi ka mo nagapay.
Diretso kayo ton.
Yeah, may daksundod at tamapanak pati asing. Ada dinner nga imbita kanya. Dinner.
Oo.
Okay. Dagis ni Auntie Marimi. Sukata pa.
Ya, jag sunsundukin niya yan, te, kanakan nyo.
Nya, anak ti kasi uwi na.
Kanakan nyo. Oo. Ya, bandan, tay.
Ay, tuyo.
Isango.
Yeah. Ikarga man natin sa ano. Aglalok ta dagta. Transmission to the ano dito.
Ano ko nakikita ko.
Thank you, antay.
Yeah. Amo mo lang dito na simbaan.
Wen, antay. Ate, ti mo na nga Mormons eh.
Iya. Data. Data sangwanan nga data, dik. Ano data? Kiskisan, malagip mo.
Ay, ang kung kabisado na eh.
Ano banda? Ano property di jay ipag ko. At kami lakodan, lakod. Ita siguro. Kiskisan data.
On.
Kiskisan ni
Di Bagyo. Kabilit tayo, antay.
Ini kabil ko ta. Kailangan nga ito kwarta na tayo so nga.
<laughs> Oh, thank you, ante.
Apay kasta ni.
Oh, yeah.
Kastoy yan, meron.
<laughs> Ay, kasta ti bado tanan, te. Ata ti bado yon.
Ay.
Agsukat kayo pa eh.
Agsukatak.
Oo. Sige, ante.
Salamat, ah.
Wen. Wen, ante. Ayan, mga kanaypi. Hatid na natin sa Auntie Libby dyan. So, binigyan naman tayo ng 100 pesos. Buena mano natin yun, mga kanaypi. Punta tayo ng ano, ng Anunas. Tingin tayo ng ano doon, ng gulong ni Kuya Wiltan. Punta natin yung malaking tindahan ng mga accessories yun, mga kanaypi. Yung YSS. Ayan, dito tayo pupunta, mga kanaypi. Ayan. May malaking kwan dito eh. Bodega ng mga accessories ng motor. Dito rin bumibili yung mga ibang seller eh. Sana bukas, mga kanoypi. YSS yung pangalan ng bodega na to eh. Wala kasi doon sa ano, sa kapatid, doon sa bayan. Walang available na power tire na gulong doon. Kaya try natin dito.
May power tire kayo?
Wala, sir.
Ah, wala. Ay, di kasi ni Raptor type ng design na.
317.
Wen. Nya, di nga brand.
Mga pwede, PCO.
Raptor.
Okay ka na eh. <laughs>
Ang lalaki ng gulong nila, mga kanoypi. Adda power tire? Power tire?
Oh, sir, ato lang.
Nya nga brand natin ay?
Power Raptor.
Ay, Leo tire.
Oh, Raptor.
Awan ti brand yung power tire tayo?
Latest.
Wala, kahit dito, mga kanoypi. Ang available yung Leo. Bilis mapudpud kasi yung Leo tire, mga kanoypi. Hanap tayo doon sa ano, sa mga maliliit na shop. Try natin yung mga maliliit na shop dito, mga kanoypi. Kung mayroon silang ganun na gulong. Boss, sa power tire yo? Power tire. Na Raptor type kasi. Oo. Power tire ata? Ano maysa nga, boss? Dua laki.
Dua laki.
Ano maysa?
750. 750. Hindi na. Pambawas na lagi natin. Ha? 730. Sige, alakon. Ito na, mga kanoypi, yung power tire na gulong. Buti na lang mayroong available dito. Hindi na ako naghanap ng ibang ano, pwesto. Pumunta pa tayo ng Anonas. <laughs> Ayan, okay na, mga kanoypi. Hatid natin sa ano, sa Umingan. Punta tayo ng Umingan ngayon kay Kuya Wiltan. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi, sa Umingan. Sana nandyan si Kuya Wiltan. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung ano, yung gulong ni Kuya Wiltan at nagbayad na rin tayo sa ano, sa utang natin. Ayan. So, diretso na tayo na mamasada, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Miki muna tayo dito sa Villasis. Kain muna tayo dito, mga kanoypi. Gilid ko lang.
Ayan, kain tayo ng ano, mga kanoypi, Mickey. Dito sa Villasis. Ayos mga kanoypi. Solve yung ano, pagkain natin ng Mickey dito sa Villasis. Gutom na kasi ako nung pauwi tayo. Solve. <laughs> Nakadalawang mangkok tayo eh. Ayan. Tara mga kanoypi, pasada na tayo. Grabe mga kanoypi, ang lakas ng sikat ng araw. Tapos umuulan. Pagbaba nyo na.
168.
168. Ayan, naibaba na natin yung pasahero natin mga kanoypi. Na na-pick up dan sa ano, sa Bakag. Kumita tayo ng 30 pesos. Yun yung binigay nila eh. Ayan mga kanoypi. Tumawag si Auntie Libby at nagpapasundo sa ano, sa San Vicente. So puntahan natin at sunduin na natin mga kanoypi. Hindi pa daw dumadating yung kanyang sundo eh. Kaya sunduin muna natin mga kanoypi. No. Tanan tay.
Aywan ko kung ihahatid mo ako sa San Manuel or what. Kasi may dinner ako eh.
Tay na, tulog kayo.
Yeah, sige, ihatid mo ako mainis. Sige po, sige. Sige na po. Mahal na po. Yeah. Ito, yeah.
Thank you. At dapat ti dinner ko ngarud ket ibagak ta, okay, tulong na, hindi, my goodness, bahala sila no may da dito. Ibagak putar. Okay, my goodness.
Tulod kayo sa kuanan tay?
Basta dati dinner ko jay Asingan.
San Juan.
Dapat kumaka, Dapat kumaka dinner, ay lunch.
Tatay pay. Wen. Welcome visitor, Barangay San Juan. Ayun eh. Wen, antay, ah. Once nga napanak na minsanan eh.
Siak no, bakit mapukaw pa, saan to, maano.
Mabig, makuha yung taon.
Yeah, makuha to. Hindi ko man naging yung dati na. Ano, magkano? Adak sa ito, DJ trans, anong pangalan? DJ transmitter, ay, transmission niya.
Ah,
DJ brass ko kan, ano.
Awan ka dahil tantay. Ay, datan nanti mo.
Yeah. Ay, naku po. <laughs> Kanong oras?
Ayan, mga kanoypi. Uwi na tayo. Natid na natin si Auntie Libby dito. Binigyan naman ako ng 300. Okay na yun, mga kanoypi. Lapit lang. At least may kinita ako dahil Linggo ngayon. Saka pumunta pa ako kanina ng Umingan eh. Wala tayong kita. Buti na lang. Saka tumawag din si Madam Luz, mga kanoypi. Nagpapabili sa akin. Kaya daan na lang tayo sa Urdaneta. Bili tayo ng sliced bread, Biogesic. Tapos kunin natin sa bahay yung isang tray na itlog. Yun yung order niya.
Dumadi ka mo naman ang pamasahe dyan, por na ita.
Mga kasla nag-i-check dito ka.
Mabalin mo.
30. 30 na. Ha? 30.
Pagbaba niyo na,
Ya basta nga ito ah.
Ah, sige. Thank you, no. Ayun, thank you, no. Ayun, binigyan tayo ng 100, mga kanoypi. Thank you, thank you. Ate, magkano gardenia nyo? Ha? Bago lang?
Bago yan, sir. Matagal pang expire, November 1.
85?
Opo.
Ayan, punta tayo dito sa may McDo, mga kanoypi. Nag-aaya si Brando, yung kumpare ko, mga kanoypi, birthday ng ano, ng kanyang anak. Pasok tayo dyan. Nandito yung mga kasama natin, oh.
Tagal niya, inaantay namin kanina pa namin.
Ayan. Thank you, thank you. Bro. Bro, thank you.
Thank you, Ingat kayo.
thank you, ah. Salamat.
Sa basement kayo?
Sige, sige, sige. Bye-bye, Trisha. Yung motor mo. Nakikain na, may take out pa. <laughs> Ayan, thank you so much kay Brando. Paring Brando.
Luka mo, tatay?
Uy. Ge. Pre.
Sige.
Ingat, ingat. Ayan, mga kanoypi, yung take out natin. <laughs> Wala na tayong paglagyan dito sa likod. Kasya pa. Ayan. Thank you so much, paring Brando. Happy, happy birthday sa anak mo. Happy first birthday.
So kunin pa natin yung itlog doon sa bahay, mga kanoypi. Tapos hatid natin doon kay ano. Wala pala. Wrong way, wrong way. Grabe, anong ginagawa na dito? Nakakalito yung mga daanan na dito sa Urdaneta, mga kanoypi. One way, ginagawang ano. Ay, paikot-ikot naman. Kinakawawa nila yung mga motorista, ano. Ito na, mga kanoypi, yung itlog na order ni Madam Luz. So, hatid ko muna. At yung isang nag-order pa ng isang tray, bukas ko na lang daw ibibigay, mga kanoypi. Kasi maggagarahe na rin siya kanina eh. Kaya bukas na lang ng tanghali daw. So, deliver ko muna sa EGL, mga kanoypi, kay Madam Luz. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, kina Madam Luz. Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin yung ano, yung itlog saka yung pinabili ni Madam Luz. Nagbigay naman ng ano, mga kanoypi, ng pamasahe niya ng 145 yung binigay na pamasahe. Ayos na yun. Thank you, thank you, Madam Luz.